Dito na tayo sa third floor. Yan yung O F W Lounge. Ayan. Lawak.
Sa mga kapwa natin O F W nang uuwi ng Pilipinas at babalik ng trabaho abroad guys, at dito kayo bumaba sa N A I A Terminal three, pwede nyo daan, dumaan dito sa O F W Lounge dito sa third floor ng N A I A. So pwede kayo dito ma-, maupo muna at kumain habang naghihintay kayo ng sundo nyo or habang hinihintay nyo ang inyong flight, pwede kayong dumaan dito. So strictly lang to guys sa mga O F Ws. So yun lang ang pwedeng pumasok dito sa loob. At lahat po ng foods dyan ay free.
Drinks. Ah, ito may kape.
Free rin kayong magpahinga dyan, maupo, mag-charge, at kung may hinihintay kayo, pwede kayo dyan maupo at kumain.
Kape.
Yan, thank you sa O W A at sa D M W.
Ayun na lang.
Ayan, sobrang sarap ng foods dyan guys. So itry nyo na kapag uuwi kayo. Yan, kasama ko dyan ang kapatid ko na galing Taiwan at ako naman ay galing sa Hong Kong. So natry na namin ng O F W Lounge.